Ano naman itong remote na to? Ang hirap ilipat. Sira na ata to eh. Kailangan, ah, alam ko na. Hoy, mga Chabibi, welcome sa channel namin, Chubby BiKeRs. Nangyayari din ba sa inyo yung mga remote ninyo eh mahirap na, mahirap na ilipat? Kailangan yung diinan ng todo-todo. Katulad nito, tingnan nyo. Ah, nililipat-lipat ko. Ano, tingnan mo, wala. Ayan ah. As in, talagang ayaw mga Chabibi, kahit anong pindot ko, ayaw. Meron akong ginagawa solusyon dyan. Papakita ko sa inyo uh, kung paano ko ginagawa yon para kahit paano eh malipat natin to ng ulit ng maayos itong, at gumana ng maayos itong remote ito. Tara! Oh mga Chabibi, ito yung remote. Bubuksan na natin itong remote. Kasi itong remote na to, kahit ganong kadiin ko pa gawin, eh, uh, pag maglilipat ako ng channel, ganyan-ganyan, pag nanonood kami, eh talagang sobrang diin pa na napakatagal pa bago siya mag, ano, mag-respond. Bago siya lumipat. Ano, tinapat siya sa T V, di ba? Tapos maglilipat kayo ng channel. Eh, napakatagal niya bago lumipat. Uh, ang ginagawa ko lang dito, eh, nililinis ko lang yung nasa loob nito. Eh, pakita, buksan na natin to para malinis na natin. Eh, kuha na tayo ng mga pambukas. I-check nyo muna yung mga remote ninyo kung may mga ano siya, yung, uh, yung kailangan pa ba niya ng tornilyo o yung bubuksan nyo na lang sa gilid. Uh, tulad niya, no, bubuksan nyo lang to sa gilid. Okay mga Chabibi, ito kailangan nyo rin pala to, alcohol, tsaka cotton buds. Uh, ang gawin, ang gawin nyo lang, buksan nyo lang yung mga remote ninyo. Katulad itong remote ko, tatanggalin ko muna yung mga baterya para hindi siya masisira. I-check nyo kung meron mga screws yung mga remote ninyo, ha, kasi baka bigla nyong buklatin, eh masayang, masira lang. Ito kasing remote namin, wala itong ano, wala itong screw. So, gagawin lang, eh, bubuklatin lang natin to ng dahan-dahan sa gilid. I-snap nyo lang ng ganyan. Natural na magagasgas siya mga Chabibi. Dahan-dahanin nyo na yung bukas para pagka nabuksan nyo yung remote, eh ano, uh, na hindi masyado mas magasgas yung mga gilid nito. Kung wala naman tornilyong kailangan buksan. Basta mga Chabibi, dahan-dahanin nyo lang para hindi masisira yung remote, hindi mabibiyak. Kung meron kayong Phillips screw, yung mas malapad dito, mas maganda. Ay, Phillips pala, yung flat, flat screwdriver, yung flat, yung mas malapad yung ano, yung ulo. Ito kasi liit eh.
Ayan. Kaya mga chabibi, pagka naiangat-angat nyo na, dahan-dahanin nyo na ibuklat para ano, basta dahan-dahanin nyo lang para hindi siya mababasag. Okay? Ayan mga chabibi, natanggal na natin, di ba? Ngayon, i-check nyo ito. Buksan nyo to. Ayan o, tignan nyo, para siyang malangis. So, ang gagawin natin dyan, ihuhugasan natin to ng sabon. Sabon na, ano, i-ganon lang natin, i yung, kung meron kayong toothbrush na, ano, luma, yun, i-scoba nyo lang to, gamit kayo ng dishwashing, ano, soap. Kaya, yun, gagawin ko muna yun, hugasan ko muna to. O, ito mga chabibi, nahugasan ko na siya. Madali lang naman siya eh, hindi ko na siya na video dahil lang walang hahawak doon sa ano, eh, camera. So, ano lang yan, kuha lang kayo ng dishwashing soap, tas kuskusin nyo lang ng toothbrush. Yan, hanggang sa mawala na yung parang langis-langis niya. Tapos, patuyuin nyo mabuti. Ito, basa pa to eh. So, maya-maya na natin yung ano yan, uh, ikabit. So, papatuyuin ko lang siya dito sa may electric pan. Ngayon, ito, ito yung ano niya, yung parang board niya. Yung pag pumipindot kayo, ito yung mga tinatamaan. Ayan o. Ayan, nakikita niyo yung mga itim-itim na yan. Yan yun. Malamang marumi na naman yan. Ito yung sa akin kasi malumi, marumi. Ayan o. Sobrang ano na, malangis. So, ang gagawin natin, lilinisin lang natin yan ng uh, cotton buds na may alcohol. Okay, alcohol. So, lagyan nyo lang ng alcohol itong dulo. Tapos, ang gagawin nyo, punasan nyo lang yung ano, ito, yung board niya ng alcohol. Ayan, para, ayan, nakita nyo mga, mga chabibi, ang dumi, oh. Ayan, kaya nahihirapan na kami maglipat eh. Uh, ginagawa ko to pag yun nga, yung humihirap na yung, ano, yung pag uh, lipat-lipat. Ayan, ay, pahid nyo lang ng ganyan. Para luminis to, tong board niya, eh, circuit board niya. Ito yung naglilipat eh. Ayan oh, mga chabibi, oh, ang dumi na oh. Oh. Pag nali, kung, mang, kung mangyari man sa inyo to, halimbawa yung mga remote ninyo, nahihirapan na kayo maglipat, gawin nyo muna to mga chabibi. Ah, kasi baka madumi lang yung board niya. Pag halimbawa mga chabibi, eh, eh ginawa nyo na to, nilinis nyo na yung board, lahat-lahat, ginawa nyo na, hinugasan nyo na yung pangpindutan, tapos hindi pa rin siya lumilipat ng maayos, eh tapon nyo na yung remote. Bili na lang po kayo ng bago. Yun lang po yung pinakamadaling solusyon dun. Eh kami, ito, pinagtsatsagaan, nililinis-linis namin, ayun, ang dumi oh. Kaya yan. Kadalasan naman, sa pagkatapos namin gawin ito, eh, okay na naman. Madali na naman ilipat ulit yung ano, yung uh, T V, yung channel. Madali na siyang uh, mag-respond. Pag pinindot mo, lipat na siya agad.
Ay, may mga naputol ako, ayan, oh. Kaya dapat ingat kayo mga chabibi sa pagbubukas. Lalo na pag walang torni-tornilyo, yung, yung clip lang, ingatan nyo na lang. Eh malamang eh, hindi ko alam kung mababalik ko pa siya na maayos. Nakailang bukas na rin kasi ako nito mga chabibi. Ang ginagawa ko to, nililinis ko lang siya. Ayan o, mga chabibi oh. Tingnan nyo, ang dumi-dumi pa rin. Taon na kasi. <laughs> Huling-huling nilinis ko to eh. Matagal na rin yung T V namin, matibay eh. So, daanan nyo na ng daanan hanggang sa malinis na siya. Okay na siguro ito mga chabibi kasi baka matanggal na yung itim-itim niya eh. So, pagkatapos, pagkatapos natin ano, ito naman. Ito namang ano niya, linisin nyo rin itong uh, yung rubber, yung rubber doon sa remote. Yung ibabaw lang mga chabibi, ano, yun, yung mga ibabaw na yan, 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 yan. Ano yung daan, dampian nyo lang din ng ano, ng alcohol. Ano, para yung contact niya dun sa board, sa circuit board niya, eh maging maganda, maging malinis. Pagtiyagaan nyo na lang, isa-isahin nyo na lang ganyan ninyo. Although nahugasan ko na ito ng sabon, pero para mas maganda yung ano, linis niya, daanan na lang din na isa. Isang pasada lang naman yan mga chabibi, okay na yan. So gagawin na lang natin, eh, ibabalik na lang natin ito ah, dito. Kung gusto nyo ano, linisin, eh, sabunin nyo na lang. Ayan, ang dumi oh. Nang ganun, nag-accumulate na yung ano, yung dumi niya. Oh. Pwede na, pwede rin naman to sipilyuhin eh. Pero sige, linisin natin. Susubukan ko siya sipilyuhin. Ah, ito mga chabibi, oh, nahugasan ko na siya. Medyo natanggal na rin yung dumi-dumi niya kahit papaano. Pero hindi naman lahat kasi hindi ko naman siya masyadong uh, kinuskos. Eh, maga, para lang matanggal kahit papaano ng konti. Pero kung gusto niyo pagtiyagaan, pwede niyo naman talaga siyang linisin ng todo. Ayun, pagkatapos mga chabibi, bago nyo siya isalpak, pabalik, eh, ibalik yung buuin ulit yung remote, eh siguraduhin nyo munang tuyong-tuyo siya kasi pag nagkaroon to ng tubig, eto, itong circuit board na to, naanuhan ng tubig, eh sigurado, garantisabog yan, sira yan. Ah, mga chabibi, yan, tuyo na siya. Pero importante, itong parte na to, yan yung likod, eh tuyo. Kaya yun, buuin na natin siya. Siguraduhin nyo lang na maipapasok nyo lahat yung, yung ano niya, yung mga pindutan niya doon sa butas. Bago nyo isalpak. Ayan, oh.
Oh. Lumang-luma na mga chabibi, no? Nabura na yung mga numero eh. Okay, pagkatapos yan, eh dahan-dahan natin siya ikabit dito. Ulit. Eh sana mag-click. Sana mag-snap siya ulit pabalik. At pag hindi, eh, tape na lang ang gagamitin ko dito. Yun. Yun, yun, yun. Yun. Siguro dapat may tunog na gano'n mga chabibi yun. No? Yun, no? O yun. Okay mga chabibi. Yan, naibalik natin lahat. Check nyo kung na, nandun lahat. Kung, kung napipindot na maayos. Yan, mukhang maganda yung pindutan na niya. No? Yan. Tapos, gagawin natin, eh, kabit na natin yung baterya. Pag nakabit na natin yung baterya, eh, subukan na natin kung malilipat ba na ba yung ma- mabilis yung T V namin. Okay mga chabibi, so bubuksan ko yung T V. Uh, check natin kung gagana ba, kung hindi ko ba ito nasira. Okay? So pipindot na ako mga chabibi kung malilipat agad. Subukan mo natin. Yun! Ayan ha, pumindot na ang, ano, lumipat na agad. Eh, ito, subukan natin. Ayun mga chabibi, oh, ang bilis na niya ilipat, oh. Ayan, oh, oh, hindi na mahirap. Diba? Ayan, nakikita niyo yung pulang yan, oh, yan, oh. Oh, diba? Yung bago, bago ko to na, na, bago ko to nalinis mga chabibi, eh sobrang hirap nito. Pipindutin mo ng madiin para lang lumipat yung ano, yung mga, yung parang pula-pula na yun, ayun, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo, nalilipat na siya ng mabilis. Ito mga chabibi, yung kulay pula, oh. Tingnan mo, lilipat ko, ha. Ayan, oh, ang bilis na niya lumipat, oh. Nung umpisa, nung, yung sa intro ko, ang hirap-hirap dito ilipat. Yan. Ganyan lang ang gagawin nyo mga chabibi. Kung sakaling uh, mangyari sa inyo to, yung nahihirapan na kayo maglipat sa remote ninyo, eh huwag nyo muna itatapon. Linisin nyo lang po yung nasa loob niya, yung circuit board. So, pag, para maayos nyo, oh. Yan, responsive na siya mga chabibi, oh. Parang hindi na ako nahihirapan, eh. Oh. Oh, yun, oh. Bilis na niya lumipat, oh. Ganyan, ganyan. Samantalang dati, pipindutin mo to ng todo para, yan, oh, bilis, oh. Pipindutin mo ng todo hanggang sa kala mo, malululusot na yung daliri nyo doon sa kabilang gil, sa likod, eh. Sa sobrang di nang ginagawa. Ayan, ano yun. Oh, lipat ko dito, eh. Lagay natin sa, andyan ako sa Netflix. Kaya at least, na, nalilipat na natin ng mabilis. Hintayin natin lumabas yung mga shows. Oh, yun, ang bilis. Oh, isang pindot lang. Oh, yan, oh. Ito na yung mga pinapanood namin. Yung, yan, yung mga yan. Uh, tingnan natin, oh. Bilis lumipat, mga chabibi, oh. Tingnan mo, isang ganyan lang. Oh, ngayon, steady ko lang lang, ano, tuloy-tuloy lang siya. Dati, bago ko ito linisin, hindi nyo magagawa ito. Hindi ko ito magagawa. Yung pinipindot ko, tas ng steady, tas lipat siya ng lipat. Hindi. Kailangan talaga isa-isang pipindutin na madiin. So ngayon, naayos na natin ulit. Ah, nalinis ko lang, nilinis ko lang yung nasa loob niya, yung circuit board. Kaya, Ayun, okay na siya ulit. Oh, yun mga Chabibi, sana natul- nakatulong yung video na ginawa ko to sa inyo sa mga katulad natin na uh, yun nga, yung pag yung remote ninyo, nahihirapan na kayo sa kakapindot, kakapindot dahil uh, kahit anong gawin nyo ay hirap-hirap na niya ilipat. Ano, huwag nyo muna siya itatapon. Gawin nyo, buksan nyo yung remote, tapos sa uh, katulad ng ginawa ko, gawin nyo lang yun, linisin nyo lang yung circuit board niya ng alcohol, ng alcohol tsaka ano, cotton buds, o kaya kahit bulak, yung gano'n-gano'n ninyo kung meron kayo. Pero sisiguraduhin ninyo, tapos yung ano pala, yung, yung mga goma, ito yung lipatan, yan yung mismo yung mga gomang yan, eh siguraduhin yung ano, hugasan ninyo ng sabon o i-toothbrush ninyo, uh, kuskusin nyo mabuti para matagal talaga yung dumi. Tapos uh, bago nyo siya ibalik, uh, katulad ng ginawa ko kanina, kuha ulit kayo ng cotton buds, lalagyan nyo alcohol yung dulo. Tapos yung mga, yung mga ano, yung likod niya, yung mga may bilog-bilog, eh daanan nyo rin ng ano, ng alcohol para talagang malinis na malinis yung ano. Pag nag-contact ulit yung remote tsaka yung yung goma, yung lipatan niya, eh magiging raskarkilo. Ah, uh, siguraduhin nyo lang na tuyo, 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 tuyong tuyo yung mga pinagbabaklas ninyo kasi pag binalik niyo yan na meron tubig, eh garantisabog yan. Alam niyo na mangyayari. Okay mga Chabibi, maraming maraming salamat po sa lahat po ng subscribers namin, sa mga sa bago namin subscribers, sa patuloy niyong suporta sa mga video namin at sa channel po namin Chubby Bikers. Uh, kita-kits tayo sa susunod na video. Uh, ingat kayo palagi. God bless po sa inyo. Bye-bye!